Gets to guts! Tensha! Musta mga Lodi? Mahalaga yung pagbabalik dito sa animation videos natin. Maraming salamat yung suporta mga Lodi. So okay, mayroon na akong bagong intro. Kung nakita nyo po mga Lodi yung bago akong intro, comment kayo dyan at pwede nyo i-rate yan sa comment section. I-heart ko po yan mga Lodi. Yun lang, salamat. <laughs> Na pala, ito na pala ang sunod natin na animation videos. Dahil bakasyon na at summer na, bakasyon kami, probinsya ng papa ko sa Pangasinan. Tara, at simulan na natin to mga Lodi. Let's go!
Lance, okay ba kayo doon sa Pangasinan?
Oo, Meran. Tagal namin kasi hindi nakabalik doon eh. Kaya ngayon, makakabalik na kami doon. Dahil makikilala namin yung mga pinsan namin doon. Sa tagal namin hindi nakapagkita eh. <laughs>
E paano yan? Wala kami makakasama dito.
Huwag ka mag-alala, Meran. Tatlong araw lang kami makakauwi. Baka sa mga sumunod, makauwi din kami agad.
Ganun ba?
Oo. Nakilala ko yung mga pinsan ko doon sa may Pangasinan. Siyempre, kayo pa yung pipiliin ko. Mga topo ko eh.
Wow, ang sweet naman ni Lance.
Haha, salamat, Marian. <laughs> Siya, Marian, matutulog na ako. Maaga kasi kami bukas aalis eh. Gusto mo pala ako i-video call, pwede mo ako i-video call. Kasi naman may load naman ako eh. Abot na abot naman yung signal doon sa, doon sa Pangasinan. Pwede tayo magkausap everyday.
Ganun ba?
Oo, Marian. Kaya pag na-miss mo ako, pwede mo naman tawagin sa cellphone ko. Naka-online naman at saka naka-data naman yung akin eh.
Sige, salamat, Lance.
O siya, tulog na ako ha.
Sige, ingat. Ingat sa biyahe mo.
Salamat, Marian. <laughs> The next day. Excited ako po sa Pangasinan. <laughs> Haha, nakaka-excite naman. Oh James, huwag ka masyadong excited. Makapunta dito sa Pangasinan. Hintay-hintay lang. Dito sa Pangasinan, papaturo ko kay Kuya Paulo na mag-drawing. Para mas gumaling pa ako mag-drawing. <laughs> Ayos pala yun, Gino. Gusto mo matuto ng drawing? Siyempre naman, Papa. Para matuto ako, mas magaling pa ako mag-drawing. Aba, ayo aba, ayos yan, Gino ah. <laughs> Hahaha. Baka na-miss mo yung dati mong kaaway, si Tintin. Oo nga pa eh. <laughs> Haha, nakakamiss din siya maging kaaway din dati. Ang kulit. Lagi na lang magsusumbong. Tapos pag magpapanood ng tablet, ayaw niya, pinapaang niya sa akin. Ganun talaga anak. Bata pa kasi yun. Ngayon, mas dalaga na yun. Mas makakilala ka na at gagalangin. Sana nga papa. Kaya pag hindi talaga, pag hindi niya pa talaga ako ginalang, yahe. Pagtitapan ko talaga yung lokong yun. Grabe ka naman anak. Huwag ka naman ganyan. Ha, charot lang pa. <laughs> Yun, excited din ako makalaro din doon si Pachulo. <laughs> Haha, nakatanda ko yung dati. Yung nagbabike tayo, Gino at saka James. Tapos kasama si Pachulo. Oo nga James, natatandaan ko pa yun yun. Yung dumiretso siya doon sa tae ng baka. <laughs> Haha, oo nga, di ko pa malimutan yung nangyari nung dati kay Pacholo. Aba nagbabike, doon dumiretso sa tae ng baka, ng baka. <laughs> Luling ata yun. O, sa tingin ko nga, di niya napansin eh. Ha, grabe naman kayo anak, pati si Pacholo pinagtitipan niyo. Di naman namin pinagtitipan yung papa. Kusa lang siya lumapit dun eh.
Oh, Sa maglakad, inabangan ako ng mga magulang ko dun sa may ano, eh, antay ng bus eh. Aba, teka, sino kaya to? Wait lang, si Mark two ah. Ano kaya ang ginagawa niyo dito? Nakatayo siya sa tapat ng Chowking. Teka nga, at aking makausap nga. Uy Mark, kamusta ka? Anong ginagawa mo dito?
Lens, nandang ka pala. Hinihintay ko mama ko, nasa Chowking nag-C C R.
Ah, ganun. Eh Mark, saan na kayo pupunta ngayon ng mama mo?
Sa kanto, maghihintay kami ng baby bus. Uuwi na kami sa Naic, Lens.
Ah, sige. Ingat ka Mark, kasama mama mo, pauwi ng Naic.
Ikaw rin, Lens. Ingat ka sa biyahe.
Salamat Mark. <laughs> Oh. Mga Lodi, syempre kung sa Maynila mayroon sila tinatawag na big bus or di kaya yung pambiyahe sila sa kanilang syudad at pambiyahe din probinsya, syempre di magpapatalo dyan ang taga Cavite or Caviteño. Ito naman ang tawag namin bus, ito naman bus namin dito sa Cavite. Ang tawag naman dito ay baby bus. Kung sa Maynila tayo nasakay ng big bus, pabiyahe kung saan tayo pupunta doon sa Metro Manila, ang baby bus naman, kalahati lang ang pwede nitong biyahe kasi konti lang lugar ang pwedeng rutahin nito or depende ang kung saan babiyahe or saan pupuntang lugar. Halimbawa, ganitong lugar ang kanyang binabiyahe po mga Lodi. Explain ko sa inyo kasi ano pong bayan po ang binabiyahe po ng Cavite, hindi po buong lahat ha. Konti lang pong bayan po. Dumadaan po ito ng isa or siyam na bayan. So ito po yung mga Lodi. Hindi ko alam kung siyam talaga yun. Basta malalaman niyo na yan kung nabanggit ko na yung sa salita ko sa mga bayan na banggit ko. So okay, ito yung mga bayan na yun. Zapote, Kawit, Noveleta, Cavite City, Rosario, General Trias, Tanza, at Naic. Okay, yung simula ng biyahe nila is yung sa Zapote, tapos magtatapos siya sa bayan ng Naic. Yan po ang biyahe po nila, tapos pagkatapos balik na uli sila ng Zapote. Pero minsan nadaan din sila sa Baclaran or sa Pasay. Pero dati pwedeng pwede yan kasi nadaan yung mga baby bus. At ang ruta nilang dinadaan is yung Cavitex mula sa bayan ng Kawit. Pero ngayong taon, eh, bawal na po yan. Kasi pinagbawal na pong daanan yan eh. Kaya hanggang ngayon, Cavite pa rin ang mga ruta na baby bus hanggang ngayon. <laughs> Kung baby bus ang usapan natin sa itsura, okay, yung baby bus, di hamak na hindi siya masyadong malaki kagaya ng big bus na sinasakyan natin. Maliit lang siya, di hamak lang, pero mas fit po siya dun sa may big bus. At ang loob po nito ay wala po masyadong aircon. Kaya normal lang po siya, parang ganyan. Meron din siyang dalawang upuan, magkasya ang dalawang tao. Meron din siyang bintana na hindi sinasara na parang ganito. Tinataas lang po siya. Pero pag sasakay ka talaga ng baby bus, eh, na, nakabukas na talaga lahat ng bintana niya para makapasok lahat ng hangin. <laughs> Wala din siya parang pintuan din sa may pintuan doon sa may baby bus. At syempre, yung tunog ng baby bus syempre din, Eh, tunog jeep din, kagaya ng sinasakyan natin, diba? Kaya rinig na rinig, kaya sa mga nakasakay dyan, eh, rinig nyo talaga na tutunog talagang parang jeep yan. Pero hindi gaano. At syempre, tatlong tao ang bigat ang kayang isakay nito. Depende yan kung sino, marami kung ilang pasahero ang sasakay sa baby bus. Sa, syempre, sobrang lawak niyan eh, diba? <laughs> Okay, kung nakita nyo sa animation ko yung baby bus, hindi masyado kagandahan. Pero pag nakita nyo at sinearch nyo sa Facebook, pati sa YouTube, makita nyo yung literal na totoong mukha ng baby bus o yung sasakyan namin dito sa Cavite. So makikita nyo yan on the real life. Na pala, shoutout yan sa mga taga Cavite. Kung nakasakay na kayo sa baby bus, comment kayo dyan sa baba. I-heart ko po yan. Okay, balik tayo sa animation. Uy kuya, anong tinitingin mo dyan sa bintana? Parati ka agad natingin sa bintana pag nasakay ka ng baby bus eh. Siyempre, Jess, alam na ako nung tinitingnan ko dyan. Eh di tulay. Siyempre, pag babiyahe yung baby bus, makikita mo yung mga daanan ng mga tulay. Siyempre, dadaan yan dun eh. Siyempre na magpapalitignan yan. Iba ka talaga kuya, hindi ka pa rin nagbago. Kahit saan tayo magpunta, titingin ka sa bintana tapos titignan mo po mga tulay. Iba ka talaga, parang hindi nalulula. Siyempre, sanay na ako sa mga ganyan, kahit malula pa, wala akong pakialam. <laughs> Tante, nakadadaanan ko yung mga tulay, siyempre, excited ako eh. Hayaan mo na yun, James. Di mo magagawa ang pananaw ng kuya mo. Ganyan talaga dati pa nang maliit yan. Titingin sa bintana tapos ang hinahanap po mga tulay sa dadaanan. Di mo man naman masisisi yan eh. Ganun ba yan, Papa? Oo, ganyan talaga yan. <laughs> Three hours later. O mga anak, andito na tayo sa Baclaran. Oh, ang dami bago pala dito sa Baclaran ah. Oh, pati ditong skyway na to. Dati hindi masyadong kagandahan yung baba nito ngayon. Ang ganda na ng design ah. Siyempre naman anak, marami na pinagbago dito sa Maynila. Kasi ngayon mo lang nakita eh. Oo nga po Papa eh. Tagal ko rin kasi hindi nakalabas at napunta dito. Bihira lang. Kaya hindi ko na agad nalaman na may pinagbago na pala. Ha, ngayon nakita mo na ako ng pinagbago. Oo nga po eh. <laughs>
Wow, si Kuya Lance, na ngayon lang nakalabas.
Pa, saan sasakay papunta doon sa may terminal ng bus? Di mo ba alam, James? Siyempre, sasakay tayo ng jeep papunta doon. Ay, oo nga pala, nalimutan ko. Hehe. O siya, punta na tayo doon sa may sakay ng jeep ha. Makasakay na tayo agad papunta doon sa bus. Mahirap na, mag-apol pa tayo ng pila. Sige po, Papa, tara na. Buti pa, naabot tayo dito agad sa pila natin pabiyahe papuntang Pangasinan. Oo nga anak, kung hindi, wala tayong masasakyan. Kasi nga, mahirap maghanap ng pasahero ngayon. Siksikan, buti tayo na nauna bago yung iba. Oo nga po eh. <laughs> Wow, parang hindi pa, wala pang pinagbago tong five star ng terminal ah. Oo naman anak, tagal na to no. Kaya hindi pa ipinagbabago to, ganito pa yung itsura hanggang ngayon. Kaya nga po, Papa.
Ano, alam mo ba kanya sa kaya papunta Quezon?
Di ko nga alam, Han. Naliligaw pa ako sa terminal na to eh. Bago ko lang kasi ito nakita. Kaya hindi natin madali pa makasakay papuntang Quezon. Paano kaya to?
Oo nga, Han. Ako nga din, wala akong alam dito. Kasi hindi ko pa naman ang itong sakayan na to eh.
Huwag kayong mag-alala Mama Papa, may kilala ako dito, alam niya kung saan yun sakayan ng bus papuntang Quezon City.
Sure ka ba, May?
Oo naman Papa, magtiwala ka lang sa akin.
Sige, May, ikaw pala. Anak naman kita eh. <laughs>
Uy Lance, kamusta ka na?
Uy, May, ik pala. Okay lang naman ako. <laughs>
Ah, Lance, alam mo ba kung saan yun sakayan ng bus papuntang Quezon City?
Ah, yun ba, May? Doon banda sa pinakadulo pa yun, May. Yung sakayan papuntang Quezon City.
Ah sige sige, maraming salamat Lance.
Walang alaman, May. <laughs> May, saan pala galing ng mga magulang mo?
Ah, galing kami sa Baclaran, may binili kami na kagamitan at mga laruan para meron kaming magamit sa bahay Lance.
Oh, ayos yun, May. Pa, meron kayong malaw ng laruan kayong dalawa ni Risa. <laughs> Oh, May, naka-t-shirt ka ngayon. Ah, ang ganda. <laughs> Saka, ang ganda ng design ng damit mo. Naka Milo. Favorite mo talaga yung Milo, no, May?
Aba syempre naman Lance, favorite ko yun Milo eh. Syempre Lance, para maiba yun suot kong gamit, hindi pwede parati yun jacket ko yun laging kong suot kasi mainit yun panahon, baka pawisan pa ako eh.
Ah, ganun ba? Sige, May, ingat kayo sa biyahe ng mga magulang nyo pauwi ng Quezon City.
Ikaw din Lance, ingat ka sa biyahe mo kasama ang pamilya mo.
Salamat, May. <laughs>
O tara na, doon tayo sakay ng bus papuntang Quezon City.
Sige, Han.
O Lance, kaibigan mo pala yung babaeng yun.
Opo, Papa. Kaibigan ko po yun. Kachat ko doon sa messenger, saka kasama ko sa pag-a-animate yun. Magkakilala kami yun eh. <laughs> Kaya kilalang kilala ko siya kahit sa personal pa lang.
Oh, kakaiba ka talaga anak. Ang dami mo nagiging kaibigan. Kahit malalayong lugar, kilalang kilala mo yung mga kaibigan mo ah.
Syempre naman, Papa. Ma, may iba-iba naman. Mga kaibigan kong animator yung iba ko dun. Saka syempre, member ko pa ng Thunder Tape. <laughs> Papa, ang tagal naman umalis ng bus. Hindi ba yan aalis?
Mamaya pa yan, James. Hindi pa, wala pa nga ng oras eh. Ang aga pa lang oh. Mamaya pa nga alis yan. Saka mag-cellphone muna kayong tatlo habang nag-aantay pa. Sasabihin ko na lang kung aalis na yung bus.
Sige po, Papa. Oh, ta, kunin natin yung cellphone natin, Gino, James. Sige po, kuya. Oh, masaya talaga magtalaga ng Minecraft habang nag-aantay kung kailan aalis yung bus. Oo nga po, kuya. <laughs>
Makinig po lahat po ng pasahero papuntang Pangasinan. Sisimulan na natin ang biyahe papunta po doon. Kaya lahat ng mga bibiyahe papunta pong Pangasinan ay sumakay na po sa loob ng bus. Maraming salamat po. Mga anak, alis na yung big bus. O, sakay na sa loob.
Sige po, Papa. Tara, tara na. twenty-four hours late, so.
Pa, malapit na ba tayo sa Pangasinan? Kaya pa ako nagugutom eh.
Magantay ka, James. Pauwi, malapit na tayo doon. Ayun mo yung tiyan mo. Grabe, parang buhaya. Gusto nang kumain. Pakalmay mo muna yung buhaya. Pakalmay mo muna yung tiyan mo. Atat na atat kumain eh. Ayan, nagwawala na tuloy.
Oo nga, James, pakalmay mo muna yan. Grabe ka talaga. Pagkain nasa isip. Oo nga eh, ang siba nito.
James. O bakit kuya? Nakita ko na sino yung crush mo. Sino naman kuya? Ayun oh, yung bakla doon sa likod, yun ang crush mo. Loko talaga ka pag wala ka talagang magawa sa bus. Sino-sino talaga pinagtitipan mo. Tapos, idadamay mo naman ako sa pinagagawa mong kalokohan. <laughs> Ha, joke lang James, ito naman di ka mabayo eh.
Oh.
Oh mga anak, dito tayo sa Pangasinan.
Yun sa wakas ting din, gutom na gutom na ako eh.
Oh, gutom na gutom na si James. Parang hindi mapakali yung tiyan eh.
Sige pa, pa, pa. Lakad na po tayo, papunta po doon. Para makating na po doon sa bahay ng nanay. Salamat sa panood, mga Lodi. Na pala, ikakat ko muna ang video nitong part one. Abangan nyo lang yung part two, mga Lodi. So ngayon, sinisimulan ko na po siyang gawin. So abangan nyo po yan next video, mga Lodi. <laughs>
Thank you pala sa mga nakakolab natin na animator at ng kanilang nagparam ng kanilang O C para may palabas natin sa animation ko. Na sila
Mark Animation, May S K R T,
Kaiser Inwi, Roy Animation, Joe Animation, Jose Jose T, at Liam Lin Animator.
Supportahan nyo pala, ilalagay ko po pangalan po ng channel po nila sa description box sa video ito para madaling ma-check ang kanilang mga videos. Pakisubscribe na ng, din ng kanilang YouTube channel para updated kayo lahat sa mga gagawin po nilang mga next animation videos. Yun lang, maraming salamat mga Lodi. Wala yung mga kong mga animator kay Ginina, bukod doon nila, except kay May, yung mga sabi ko doon sa mga kalahati po doon is taga Cavite po talaga sila, except, pero hindi ko na ipapakita yung address, pero sa taga Cavite sila. Si Kaiser Win naman nakatira sa Tanza Cavite, kapareho ko din Tanza. Si Ray naman nakatira naman sa Tanza rin katulad ko. Si Joe naman naman nakatira naman sa Trece Martires. Si Mark nakatira sa Naic. Ka- Jose nakatira naman sa Cavite City. Liam naman nakatira naman sa General Trias. So po, nakatira pala sa Cavite. Kaya kung isa kang animator, vlogger, gaming, shoutout sa'yo kung nakatira ka man sa Cavite or sa ibang lugar. Maraming salamat. <laughs>
Shoutout and next na. Bye-bye. Kita kits.
Oo, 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 oo. Eng, oo, ing, oo, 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 oo. Eng, oo, ing, a, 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 e, e, i, a, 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 o, o, e, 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 a, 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 a.